Paano malaman kung ang sign ay galing sa Diyos? Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Roma, Kabanata 12. Madalas nating hinahanap ang mga palatandaan mula sa Diyos upang gabayan tayo sa ating mga desisyon sa buhay. Ngunit paano natin malalaman kung mula ang mga sign na ito sa Diyos? Una, ang tanda na mula sa Diyos ay hindi mag-aanyaya sa atin na gumawa ng kasalanan o lumayo sa Kanya. Ang Diyos ay Diyos ng katotohanan at kabanalan, kaya anumang tanda na sumasalungat sa Kanyang mga utos ay hindi mula sa Kanya. Pangalawa, ang tanda ng Diyos ay nagdadala ng kapayapaan sa ating puso. Hindi ito nagdudulot ng pagkalito o takot, kundi nagbibigay ng katiyakan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Pangatlo, ang tanda ng Diyos ay kadalasang kumpirmado sa pamamagitan ng Kanyang salita. Kung may duda tayo, maaari tayong bumalik sa Biblia upang suriin kung ito ay naaayon sa Kanyang kalooban. Sa huli, ang pinakamahalagang paraan upang malaman kung ang isang sign ay mula sa Diyos ay ang pagkakaroon ng matibay na relasyon sa Kanya. Sa pamamagitan ng panalangin at pagsunod sa Kanya araw-araw, mas magiging malinaw sa atin ang Kanyang tinig at patnubay. Panalangin, Panginoon, maraming beses akong naghahanap ng tanda upang malaman ang iyong kalooban. Ngunit higit sa anumang palatandaan, nais kong ikaw mismo ang aking hanapin. Gabayan mo ako sa tamang landas at bigyan ng kaliwanagan ang aking puso upang matukoy ang mga bagay na mula sa iyo. Tulungan mo akong manatiling tapat sa iyong salita at magtiwala sa iyong plano kahit hindi ko agad ito nauunawaan. Ipagkaloob mo sa akin ang kapayapaang nagmumula sa iyo at naway sa bawat hakbang ng aking buhay, ikaw ang aking maging liwanag.